Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magsisimula na nga na magpaalam etong si Bubbles dito nga kay Tanggol at naroon at ramdam mo ang kanilang kalungkutan. Binigay pa nga ni Bubbles ang kanyang sombrero kay Tanggol bilang tanda na siya ay dapat hanapin nga nito. Nangako naman si Tanggol na kahit wala daw ang kanyang sombrero ay hahanapin at hahanapin niya itong si Bubbles. At nangangako nga ito na magiging maayos ang lahat. Inamin din ni Bubbles na sa tagal na panahon na magkasama sila sa kulungan ay napamahal na nga siya dito kay Tanggol. Habang ito naman nga si Marcelo ay tuwang-tuwa dahil nga sa nakukuha na niya ang kalooban nila Tanggol at ng tropa nito dahil nga sa bibigyan niya ang mga ito ng abogado upang tuluyan itong makalaya. Subalit binalaan nga nito ni Mang Celso sina Tanggol na mag-ingat kay Marcelo dahil hindi nila alam ang tunay na pagkatao nito at ano nga ba ang pakay nito kay Tanggol at sa kanyang katropa. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas matinding bakbakan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.